Oh, tingnan nyo mga kapeps. Sobrang gaganda talaga to. Oh, ayan. Ang display mga kapeps. Ito yung mga plato. Rosta, naunahan pa tayo doon sa dalawang laptop. Uy, oh! May ano, oh, yung...
Uy, ang laki! Ng mug.
Ala, ang dami! Wow, ayan, ayan, isa mas maganda yan. Ayun pa, isa. Yun, yun, yun. Paterno, yun.
Ayun, dalawang malalaki.
Ito, maganda ito.
Maganda yan.
Gusto ko to. Ito white. Yan. Pa, wag na yan. Oh, lala. Ano malagay?
Ayaw mo? Isok-sok mo doon sa gilid.
Oh, sige, pangsuksok doon sa gilid. Wow, ang ganda mga inday, oh. Hugasan lang.
Akin na lang to.
Oh, kunin mo.
Dalawa.
Tagsa kayo ni ano, tanti. Di na ko gas kay.
Padala na ko. Uy, gusto ko to. Bulaklak.
Hugasan lang siya. Oh, hugasan mo lang yan. Ito, oh, ang dami-dami pa, Mads, oh. Magpili lang.
Tingnan natin.
Gulong.
Gulong palad.
Gulong, oh.
Ito pa, mag.
Hindi ba yan, ano? Ay, maganda naman, ah. Saan mo ilagay? Eh, idalahin ko yan?
Oo, sa box.
Oh, sige. Okay.
Ito.
Huwag na yan, maluma na yan. May cellphone, oh. Yung baka kasi yun sa'yo.
Ay. Bakal lang yan.
Oh.
Bakal. Bagal.
Bagal.
Bagol.
Bagol. Payong.
Uy, payong.
Ang luma naman. Wherever, whenever. Babasag. Ito, oh.
Ako.
Grabe si Kuya, uy. Ilan, ilang laptop, uy.
Uy, rostra na. Ay, China.
China. There's a kind of us and nobody else tonight. Bye, di pununting. Uy, ano ah? Cortina. Ay, akin na to. Si Ate Lina, naghangi ng kortina. O, Ate Lina.
Lagay mo to.
Ano pa to?
Ano dito?
Wow, ano to? Wow. May ano siguro, may...
Uy, ah!
Uy, mga damit.
Oo.
Uy, ay, magaganda.
Dili lang ko kay sakit ang ulo.
Yan.
Ayan, padala mo.
Yan. Eh, buklata sa. Buklato na to. Naguyat man ko. Yati daw, te. Dali lang, te.
Kaya na lang na eh, nangay na lang mo Indiana sa hotel eh.
Ay, oo.
Daga.
Mga sa hotel.
Nangay lang sa hotel bago pa.
Mga puti. Oo.
Di ba? Ito kay Agrambo. Tingnan naman ninyo. Wala lang ano. Hindi lang naayos. Ayan. Maramdam.
Ang dami, oh.
Uy, ang gaganda. Ayaw. Ito yung ayaw ko dito pag pumupunta ako. Ayan. Ano ba to? Tingnan nyo mga kapeps. Sobrang gaganda talaga to. Oh, pak. Wow, look at this. Grabe mga kapeps, ang ganda-ganda. Pip, pip. Mga kapeps, tingnan nyo. Ito yung ayaw ko dito pag pumupunta ako. Ayan. Grabe. Mayroon na naman tayong nadali. Ayan pa, oh. Wow, pang display mga kabebs. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Ala, grabe. Tingnan nyo. Oh. Grabe, sobrang dami yun. Oh, naintindihan. Oh, uy, may ano, oh. Oh, mga kabebs, ang ganda yun. Oh, laruin mo yan. Sige. Laruin mo yan. Uy, may mga ano, oh. Mga antik na antik talaga ito mga kabebs. Ang mahal nito, guys. Ano to? Ito. 28, 23. Number 20. Anong 19 siya? Oh, ang gaganda. Oh, tingnan nyo. Wow. Wow. Look at this. Tingnan nyo, oh. Painting, painting talaga. Uy, ito ang cute, oh. Mga kabibs, oh. Grabe, tingnan nyo to, oh. Wow, kahit ito, hindi na. Ayan, oh. Wow. Wala, grabe, oh. Wow. Grabe ang painting. Shit. I like this. I want to... Oh, ang ganda-ganda, oh. Wow. I want to bring this one. Wow. Very nice. Oh. Yung anak ko. Ito pa, oh. Ang ganda-ganda mga kabebs. Uy. Parang gusto kong dalahin ito. Ayan, ang dalawa. Tingnan nyo, oh. Pent na pickpack. Ganon. Kailan ito? Guys, ang ganda talaga nito. Ang ganda talaga nito. Mga sinaunang panahon pa mga kabebs. Kunin ko to. Grabe, ang mahal yan mga kabebs. Wow, tingnan naman ninyo, no? Ito, mga damit, oh. Guys, tingnan nyo, oh. My gosh, ano ito? Wow. Wow, ang ganda. Oh! Wow, tingnan nyo, guys. My God, sobrang gaganda. Ang dami nang nangalkal, oh. Wow. Wow. Marami pong nagtapon, marami na pong nakakuha. At late na tayo. Di ba?
Ang ganda nito. Leather na leather ang mga damit. Fuck ganun. Wow. Bjorn. You can see Bjorn. Wow. Wow na wow. Fuck ganun. Sobrang dami mga kabibs. Here. May nakatago dito mga kabibs. Ito, sombrero. <laughs> Kala ko sombrero. Ang dami. Grabe. Yun pa oh. Local. Very nice. I love it. Tingnan natin to. Ito, gaganda nito oh. Grabe guys. Ang mamahal nito. Diyos ko Lord. Ayan oh. Prutas. Oh. Flower. Painting po yan. Totoong painting. At dito tayo. Wow, ito na naman. Ayan, naloka na naman ako mga kabebs. Ano ba ito? Tingnan niyo mga kabebs. Sobrang gaganda talaga to. Oh, pak. Wow. Grabe, Bjorn, no? Ganito sila magtapon, Bjorn. Guys, oh. Oh, dalawa siguro to. Siguro kinuha na yung isa. Ayan, tama, oh. Siguro yung magandang maganda talagang kinuha. Oh. Ta, grabe, oh, bak ganun. Diba? Ayan siya, oh. Wow. Wow, tingnan mo, oh. Oh. Nanigarilyo siguro may-ari nito mga kabibs. Ayan. Oh. Grabe naman to, uy. Hala, uy. Nakakapanghinayang pag hindi kunin. Wow. Bjorn, oh. Nice. Di ba, Bjorn? Oh. Grabe, oh. Grabe naman sila magtapon, uy. Ako bising-busy. Yung anak ko bising-busy rin dyan sa... Kompleto siya, no? Mga pang tsaa-tsaa. Ang mahal kaya nito bilhin sa ano. Ay, gusto ko to. Kompleto siya, guys. Kunin ko to, guys. Kunin ko, no? Kunin natin. Grabe. Diyos ko, Lord. Ayan, mga kabibs, tingnan nyo. Puno-puno na naman ng mga electronics. Ayan. Tingnan niyo, oh. Grabe, guys. Tingnan nyo. At tingnan nyo to, nadali pa namin ni Bjorn. Ayan, binitbit ko talaga siya kasi maganda talaga yan, no? Super mahal niyan. At tingnan mo yung mga kabibs, oh, may juicer ako nakuha.
Ayan, no, ang ganda-ganda. Bagong-bago yung juicer. Ito yung carton. Tapos, in fairness, admin, ito na lang bigay ko sa'yo. Wi-Fi. <laughs> Kompleto. Wala pa nabuksan. Ayan, dala natin. Pala na yan dyan, burn. Ito, sobrang dami nito mga kabibs sa loob, no? Ayan, ito may oh. Hindi ko alam kung may laptop pa itong kasama sa ilalim. Sobrang dami ng tapon. So, ayan. Ay! Ay! Alis mo na dyan! So, ayan mga kabibs, yung ating mga naharabat for today. Tignan naman ninyo. Ayan! Oh, mapapasanaol ka na lang mga kabibs. Wow na wow.